So guys, andito ako sa Sulok. Good morning. Thank you. Yan. Kain po tayo. Kain. Yan, kinilaw. At chicken. Kaya nandito ako sa Sulok kasi may pinuntahan ako. At the same time, nagbet ako sa lotto. Mangyari, baka tayo'y swertihin. Katulad mo sa sa ibang bansa, di ba? Nanalo siya ng lotto. Ang laki ng amount. Eh, malay mo, ito ay manalo. Solve lahat yung ating mga problema. Sa kaproblemahan. <laughs> Diba? Ayan oh. May sili. <laughs> Anghang ito ngayon. Mm. Kala mo suka.
Duha ka gloves, so one hundred naman. Yung six zero to.
Gusto mo na eh. Mm, ano na? Sa isa lang sa bayad.
Wala, wala na wala na
Paksiw, sisig ko na yun, no? Ah.
Ah, tanawa, six na.
Ay, sisig. Pare? Ito ba? Ay, oh.
Hmm.
Paksiw, sisig, oh. Oh, soft drinks mo diya, ma'am.
Hmm?
Dalaw ka
Dali yo, pero
Unsay nag-alog rice day? Number four.
Di ka mo Ay, magdalo sa ni. Dili naman to. Yawa. Ito ang dabong.
Dili inyo. Sa motor na to. Ay, bisa, lang.
Hindi
Medicine naman ang sa mga kan sa mga kwarta.
table ko eh.
Bakit ako nag-vlog?
Ano
Para sa anak ko.
Oh.
Malay mo mak- makita niya, uy, si mami ko andun pala.
Inyo pa.
Oo.
Rice.
Hmm.
Pata. Paksiw sisig.
Kasi namiss ko na rin yung anak ko.
Lechon. Tapos paksiw.
Nawalay sa akin siya,
Itlog. Diba?
ano, um, nine years old.
two thirty.
Mag, oh, bago lang siya nag-nine.
two thirty, dai!
Kaya,
two thirty.
Ako ko dito.
kaya ako nagvo-vlog. Kasi nawala, nawala na yung contact ko sa kanya. Siyempre ako, gusto ko may malaman ako tungkol sa kanya, anong nangyayari. Okay ba siya? Masaya ba siya? Dahil si mami niya hindi masaya, ganun. Kaya umiyak, kumakain ako. Hmm. Nasa mabuti ba siyang kalagayan? Diba?
Siya puro ang
Lahat namang ina, di ba, magulang, ay iniisip yung kinabukasan ng anak.
Kaya man na.
Kaya ko lang siya nadala sa sa Germany. Kasi kapag German ka, dapat marunong kang mag-German language. So, ang nalalaman niya na sa akin, eh, patagpi-tagpi na German. Hindi ko masabing professional ako o marunong ako mag matalino ako, marunong ako sa German language. Marunong ako. Yung informal. Kasi pag formal is sa mga letter yun. Sa mga offices. Informal lang. Mga informal, yung mga common na uh,
Ha?
na, na, nakikipag-conversation, gano'n.
Ang mo to, sa kailan ko dito, yung gawas mo ito ba? Manang sabi ni Libo.
Kasi sabi niya, magtanong ko sa kanya, I'm a German, sabi niya. Ba't hindi ka marunong mag-German? Nakakahiya, di ba? Ayoko mong anak ko ma mabully o mapahiya. Kaya napag-isipan ko, ibalik ko siya doon sa Germany. At doon siya makapag-aral. Masanay siya sa German language. May meron pang dahilan kung bakit ko siya binalik doon sa Germany. Yun muna, yung matuto siya mag-aral ng German language at maipagmalaki niya talaga siya ay German nationality. Kaya kasi sa German ko yan siya pinanganak. Kaya kailangan niya matuto siya mag-German, yung German language.
Kailan mo adan?
Hirap naman. Para ako nakikipaglaban ito.
three twenty.
Hmm.
Tuna, kadala.
Ano na?
Tuna ka?
Ako yung
Hmm. Kaya, ito, itong pagbablog ko, kung mapapansin niyo, lagi ko isisingit yung tungkol sa anak ko. Pagbigyan niyo na ako. Kaya malay mo, bawat isa sa mga vlog ko, itong mga videos ko na ito, ay ma-encounter na isa man sa mga kaibigan niyo, classmate niya, kapitbahay niyo, o sino man sa pwedeng
Kailan?
Maka-school nito, maging friend ko sa Facebook, di ba? Ganun. Kaya kung may nalalaman man kayo tungkol sa anak, i-message nyo naman ako.
Ice cream lang, ice cream. Salam, kali up. one hundred. one thirty-five.
Di ko mga aangkinin, kunin ko yung anak ko.
one twenty-five go. Ay, three forty-five.
Hindi. Kasi sama, tamang edad na yung anak ko, pipili siya kung saan niya gusto.
Cornetto po lang, sir.
Saan siya masaya.
Sarap na cornetto.
Sa
Kung gusto niya doon, mag-aral siya, sige. Pwede ko naman siyang suportahan.
So, karon na.
Diba?
Basi karon na.
Mm. Sabihin na nagpa-vlog ako, kausap ko camera, nabab nababal, hindi. May karapatan ako. Guys, hanggang dito na lang guys ha. Kasi marami na darating na nakatingin sa akin. Okay, in my next vlog. Antabayanan po ninyo. Peace.